Humihiling ngayon ng dasal si Star for All Season, Vilma Santos, dahil sa may iniinda itong karamdaman ngayon. Sana nga ay hindi ito malala at dala lamang ng pagbabago bagong panahon.
Mm.
Ayan, kasi nag-alala tayo kay Ate B na siyempre may sakit, lalo mga Vilmanias, kasi
Hmm. Mm.
Hindi ko alam ako, hindi ako nagkakamali, ah, parang may asthma siya or gano'n.
may post. Oh, may, may asthma yata.
Meron din naman ako eh.
Pero alam ko may ulcer din siya dati. Pero sana nga hindi malala.
Mm.
Kasi yung post ni Ate B, I am under weather, trying to be well. Tapos please pray for me. Sabi ni Ate B.
Mm, may gano'n siya.
Mm.
So, hindi niya binanggit kung ano talaga yung sakit niya. Pero sana umokay na agad yung karamdaman niya na parang hindi talaga malala. Dahil syempre nag-aalala naman lahat tayo, di ba, kay Ate B. Pero naalala ko ha, during nung promo din ng kanyang movie sa Metro Manila Film Festival, masama rin
Oo, masama pakiramdam niya.
Hindi nga siya naka-attend do'n sa Grand Presscon, naalala niyo?
pakiramdam ni Ate B sa press con. Oo. Pero nagsumsum si Ate B, di ba?
Oo. At hindi rin siya naka-attend sa ating Star Awards for movies dahil masama rin ang pakiramdam
Ay, oo, may sakit.
Oo, kasi nung time ng Star Awards, galing siya ng Amerika.
niya.
Oo.
Tapos siyempre, bago-bagong panahon, di ba? From malamig to mainit.
Mm.
Bukod pa nga sa inaasma siya, parang sumama din ang pakiramdam niya dahil sa panahon.
Oo.
Oo.
Kasi kaya nga sabi niya, I am under weather.
Mm.
Di ba? Kung baka sana maging, sabi niya, under, sa ilalim siya ng panahon, di ba?
Anong ibig sabihin daw ng uh, under weather?
<laughs> Under eh, di ba? O, ang tawag dyan, may tawag dyan eh, may tawag dyan ng English,
Oh! Mm.
Idiomatic?
idiomatic expression. O, di ba?
Yes, oo, correct.
Alam ko. Pero ayoko na lang sabihin sa'yo yung ibig sabihin kasi baka malaman mo.
Mm. Oo.
So,
Oo.
Ah, <laughs>
gusto ko kami lang ni Ate B nagkakaintindihan, syempre. Through this late original yan si Ate B, bago naging si Jillian Ward, di ba?
siyempre, hangad po natin ang magandang kalusugan at sana po gumaling na po ang ating star for all seasons.
Yes. Mula po sa Marisol Academy, Ate B, get well soon. Alam po namin sa dami ng magdarasal sa'yo, gagaling ka na agad, di ba?
Mm-mm,
Galing
Yes.
truly.
pagsabi nga, prayers can move mountains.